Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Colonel Bong Nebrija, Special Operations Head Unit ng M M D A Task Force. Sila ang makikitang tagapagpatupad ng batas sa kalsada sa buong Kamaynilaan. Walang kawala kay Colonel Nebrija ang mga pasaway na mga motorista, pati na ang mga nagtitinda sa gilid ng daan na sagabal sa trapiko. Walang sinasanto kahit pa na sino ang nagmamay-ari ng sasakyang kanilang hinuhuli. Basta't may violation ay mayayari ka talaga, kahit na sino pa ang tatawagan mong padrino. Pero totoo pala ang kalakaran dito sa Pilipinas na basta't malalaking tao ang sangkot sa kahit na anong bayolasyon ay malaki talaga ang tsansa na malulusutan mo ito. Kamakailan lang ay may sasakyan daw na dumaan sa bus lane sa EDSA, kung saan ipinagbabawal ito kung kaya't huli kaagad ang driver ng sasakyan. Pero sinabihan raw ng driver ang enforcer na nanghuli na ang may-ari ng sasakyan na dumaan sa bawal na lane sa EDSA ay walang iba kundi si Senador Bong Revilla na sa mga oras na iyon ay nakasakay umano sa sasakyan na nahuli. Kaagad na nagdalawang isip ang enforcer na isyuhan nito ng tiket dahil sa senador nga ng Pilipinas ang sakay nito. Rason para magradyo ang enforcer sa kanyang superior na si Colonel Nebrija para kuhanin ang desisyon nito kung ano ang gagawin. Nang matanggap ni Nebrija ang radyo ng kanyang enforcer ay kaagad nitong sinabihan ang nakahuli na wag nang tikitan si Revilla at hayaan na lang na makalusot ito.
Ay- Ayaw po sabihin na sa kanya talaga. Just that, nung pinara po namin yung convoy, yun po ang nirason kay Senator Bong Revilla to. So, I do not know who, who those people are, pero for benefit of the doubt ng enforcer, pinagbigyan. Tinawag sa akin, sir, kay Senator uh, Bong Revilla daw. Nagbiro pa nga ako, oh, idol ko yan, di pa, pag-go mo na. Kasi nandun naman siya. Di ba?
A big mistake sa panig ni Nebrija dahil sa mga oras pala na iyon ay may miyembro ng media na nakarinig sa instruksyon na iyon ni Nebrija, kung kaya't kaagad na kumalat na parang apoy kabilis ang balita na pinalusot sa EDSA Bus Carousel ang sasakyan ng senador kahit na bawal.
Ang pagkakamali po ni Colonel Bong, sinabi niya na o kung naandyan si Senator Revilla, wag mo nang tikitan, pa, uh, uh, pa, uh, patakbuhin na.
Unfortunately, may media pong katabi si, Sena, si Colonel Bong na narinig yon. Na yun po yung nag-spread.
Ang tanong, ano ba ang mga exempted na makalusot o gumamit ng lane na yun? Ito ay ang mga bus, sasakyan na may emergency na karga at mga markadong government vehicles. Kasama na dito ang sasakyan para sa Presidente, Vice Presidente, Senate President, House Speaker at Chief Justice. Klarong-klaro na hindi kasama dito ang mga sasakyan na may plakang numero sais para sa cabinet officials at siyete naman para sa mga senador. Pinagpiestahan ang kumalat na balita na pinalusot ng M M D A si Senador Bong Revilla. Kaagad na umabot ito sa atensyon ng senador. Ayon sa kanya, natutulog raw siya sa bahay niya sa Cavite nang siya'y ginising ng kanyang staff para sabihan na may kumakalat na balita na umabuso siya sa pagdaan doon sa EDSA bus carousel kahit na ito'y bawal. Kaagad raw na umusok ang tenga ng artista at senador sa galit na si Bong Revilla. Rason para magpatawag ito ng press conference para klaruhin ang kanyang pangalan sa hindi makatarungang paratang laban sa kanya. Kaagad niyang pinatawag ang M M D A at hinarap si Colonel Bong Nebrija at kinumpronta sa nangyari. Ito ang face-off ng dalawang lalaking nagngangalang Bong.
Based on hearsay, wawasakin mo yung senador.
Sir, sir, I have no, I have no intention na wow.
Paano pa yung mga maliliit natin mga kababayan?
Sir, wala po akong intention na wasakin kayo. Why will I do that? Ah, sir, yun po, na, nakakaradyo po ako.
Eh bakit mo binanggit yung pangalan ko sa media? Sana bine-verify niyo muna. Hindi, alam mo, Colonel, alam mo, Colonel, ako, bugbog na ako sa maling paratang.
Ang sinabi, sir, I have no intention.
Okay? Ako, kahit saan ako pumunta, hindi ako umaatras sa mga laban na yung sa totoo lang ako, no?
Yes, sir. Yes, sir. I understand. Yes, sir. I understand. Ako rin po nasa to. Ang sinabi ko lang, sir, I have no intention of ano, of uh, uh, ruining your name.
Oo. Nasa totoo ka? Hindi.
Just that, sir, yun lang po yung information na binigay sa akin.
Siyento porsyentong inamin ni Colonel Bong Nebrija na nagkamali siya talaga sa pagsabi na hayaan ng makalusot at huwag tikitan si Bong Revilla. Kaya inako nito ang lahat ng kasalanan at handa siya sa kung anuman ang magiging desisyon. Ora mismo ay humingi rin ito ng apology sa senador sa harap ng mga tao na nasa presscon. Dahil sa mali nitong hinala na si Senador Bong Revilla ang nasa loob ng sasakyan na dumaan sa EDSA bus carousel. May phobia na talaga si Senador Bong Revilla sa mga paratang sa kanya na hindi naman daw totoo dahil sa nakulong ito sa sala na hindi niya naman daw ginawa. Ito noon ay ang kaso tungkol sa pork barrel kung saan ay dinawit ang kanyang pangalan ni Janet Lim Napoles. Hindi kaya ng senador na muli pang mababahira ng maling impresyon ng kanyang pangalan dahil sa durog na raw siya dati pa sa mga akusasyon. Tama lang din naman ang ginawa ni Senador Bong Revilla na magreklamo at ituwid ang kung anumang kamalian, lalo na at maparatangan ng hindi naman niya ginawa. Sa panig naman ni Bong Nebrija ay isa siyang tunay na lider na makukonsidera dahil sa pag-ako ng responsibilidad sa kanyang kamalian. Pero isa lang ang patuloy na nangyayari dito sa ating bansa, ang malaking pagkakaiba ng mayayaman at may posisyon kumpara sa mga ordinaryong tao pagdating sa pagpatupad ng batas. Sa uulitin, malaki talaga ang tsansang makaligtas ka sa asunto kapag may pera ka at pangalan kumpara sa ordinaryong mamamayan ka lang. Kaya hindi siyento porsyentong totoo ang sinasabi nila na ang batas ay pantay sa mga mayayaman at mahihirap. Ikaw, nagawa mo na bang makaligtas sa batas?
Mapapaanak ng teteng ka talaga.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.